Hey guys! Good morning, good afternoon! So ayan guys, pupunta tayo ngayon sa ano, kukuha ulit tayo ng bales ngayon kasi ubos na ang ating bales, ubos na ang paninda natin. Sold out na lahat kahapon, as in walang natira kosong. Diba? So ngayon, pupunta ulit ako dun sa supplier ko, kukuha ulit ako ng bales. And outfit check muna tayo! See you guys! Papakita ko sa inyo yung city namin at saka yung pinagkukuhanan kong supplier. See you later! Ayan yung ating outfit guys. Ayan. Ganyan lang siya kasimple. Diba? Yan ang ating outfit.
So, ayan guys, nagpunta ako ng Robinson kasi nagki-crave ako ng Chow Fan. Ay, sa Chowking pala. So, nag-order ako ng chicken lariat. Ayan, ang sarap ng chicken, very crispy. Tapos, ang sarap pati nung pansit nila guys kasi ano pa siya, mainit-init. Lalo na yung buchi, my favorite, diba? Ang sarap. Pati yan yung fish crackers nila. Sarap ng kain ko dyan. Siguro late na lunch na yan guys. Mga 3 p.m. na ako nakapag-lunch nun. Binagalan ko pa kumain guys kasi may inaantay ako. Inaantay ko kasi yung in-order kong kakanin dyan sa harap ng St. Paul. Kaso lang, na-flatan si rider. Hindi man lang nagsabi na na-flatan siya, girl. So, bale, inantay ko pa siya. E di ako ang sarap-sarap ng kain ko dyan. Kasi habang inaantay ko si rider. Diba? Ayan, nakikita pa nila ako nag-video, mga ganun. E syempre, si Inday, walang pakialam, basta kain, basta video, lafang, ganun. Sarap na sarap ako dyan sa chicken talaga guys. Ang sarap kaya niya. Isa yan sa favorite ko sa Chow Fan. Ang in-order ko lang naman dyan guys sa Chowking, kako sana. Chow Fan, saka chicken lariat. Yan, kapag nagki-crave ako ng Chowking, yung dalawa lang yung in-order ko. Either Chow Fan or yung lariat. Ang sarap kasi guys yung Chow Fan nila. Partneran mo yun ng steam siomai. Sarap. Ang sarap nun. Tapos, pati yung sausawan nila, toyo na may kalamansi. Mabubusog ka na dun sa murang halaga lang, di ba? Ayan, di naman ako maarte sa pagkain.
Ayan, ang sarap. Kita nyo ang inday nyo. Palingon-lingon pa sa Itachiwa, diba? Then after nyan guys, nagpunta na rin ako ng supermarket kasi kailangan kong bumili ng mga konting stuff lang naman. So ayan, bumili lang ako ng fruits. So ayan ang Tuguegarao City guys. Hope you enjoy my video and don't forget to subscribe.